Sports five po tayo. Kinuha po ng Barangay Ginebra Gin Kings ang big man na si David Murrell mula sa waivers. Inaasahan po magiging boost si Murrell sa roster ng Ginebra na meron pong tatlong injured players. Huling naging bahagi po ng Magnolia Hotshots si Murrell pero hindi siya gaanong nilaro. Ito nga po kasunod. Uh, kasunod niyan, nilagay po sa unrestricted free agent list ng Ginebra ang veteranong si Jared Dillinger. Kasalukuyan pong pangatlo sa standings ang Ginebra na meron pong six three win-loss record. Nasa harap nila ang San Miguel at ang Magnolia.
Samantala, mamimigay naman ng libreng tickets ang P B A sa mga manggagawa para sa taunang Labor Day sa Mayo uno. Magpakita lamang daw ng I D, lisensya o uniform bilang patunay na isa kang manggagawang Pinoy at makakapanood ka na ng libre ng P B A. Gaganapin ang mga laro sa Phil Sports Arena sa Pasig. Sa araw pong yan, magtatapat ang San Miguel Beermen at Blackwater Bossing sa first game, bago ang T N T Tropang Giga at Converge Fiber Xers sa second game. Gagawin daw ito ng liga bilang pasasalamat sa kontribusyon ng mga manggagawang Pilipino sa bansa.
Tinalo po naman ng P L D T High Speed Hitters ang Creamline Cool Smashers sa P V L All-Filipino Conference. Sa first set lang, natalo ang P L D T bago dinidiretsong ipanalo ang tatlong sumunod na yugto. Ang final score, twenty-two twenty-five, twenty-five fourteen, twenty-five twenty-two at twenty-seven twenty-five. Dahil po sa panalo, pareho pong may eight three ang record ng P L D T at ang Creamline.
At kinailangan naman ng new five o ng five sets ng Chery Tiggo Crossovers para mapatumba ang Galeries Tower High Risers sa isa pang laro ng P V L kahapon. Lumamang ng two sets to one ang Galeries bago pinuwersa ng Chery Tiggo ang fifth set. Sa huling set, hindi na pinaporma ng Crossovers ang High Risers tungo sa kanilang panalo. Final score twenty-six twenty-four, twenty-three twenty-five, nineteen twenty-five, twenty-five twelve at fifteen nine. Dahil po dyan, siniguro ng Chery ang pwesto sa semifinal sa torneo. Hawak nila ngayon ang nine two win-loss record kapantay ng top seed at Choco Mucho Flying Titans. Nagtala naman ng twenty puntos si Eya Laure para pangunahan ang koponan.
Nagpasalamat po naman si National Fencer Sam Catantan sa suporta po ng kaibigang si Maxine Esteban sa gitna po ng issue sa paglipat sa Ivory Coast ni Esteban. Ikinagalak daw ni Catantan ang pagliliwanag po ni Esteban na hindi kasama sa issue ang Pinay fencer. Matatandaang sa naging pahayag po ng Philippine Fencing Association, tila pinagsabong nila ang dalawa. At ayon po sa P F A, mas pinili nila, nila si Catantan kaysa po daw kay Esteban, kaya ito lumipat ng allegiance sa Ivory Coast. Ito'y taliwas sa una pong kwento ni Esteban na hindi siya isinama sa national team kahit na pinayagan umano siyang hindi mag-ensayo ng dahil sa kanyang injury. Kasunod niyan, niliwanag po ni Catantan na walang issue sa pagitan nila ng kanyang itinuturing na childhood best friend.
Pasok ngayon sa Paris Olympics si Esteban habang sasalang sa Asian Olympic Qualifying Tournament si Catantan ngayon pong weekend.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.